Daw dito. May customer lounge sila rito. Ayan.
Kasi po yan din po ang pagkain namin kaya sinasara ko.
Yung basurahan, oh. Lo, oh nga, lutong bahay daw.
Opo. Akin na po.
Ayan.
Akin na lang po.
Ayan, para hindi tayo makalat. Ayan. Ba-vlog natin tong wizard. Ayan, dito lang kayo magpagawa. O, tingnan mo nga nagpapagawa. Mercedes, yan, o, Patrol, o, mga bago.
Kaya po nag-start to since nineteen sixties pa hanggang ngayon po buhay pa.
O, yun, since nineteen sixties pa. Tignan mo. Ayan si madam, oh. Vlog natin to, okay lang ba?
<laughs> Ah!
Vlogger ako eh. Ah, po.
Sorry po, wag na po. <laughs>
<laughs> Hindi, nineteen sixties yung istorya lang nung ano nyo.
Ay, hindi ko po alam masyado yung istorya nito.
Pero nineteen sixties, nag-umpisa ang wizard.
sixties pa po ito. sixty-seven po ba ito ata?
Ayan. Dito kayo magpunta, dito kayo magpagawa. Magagaling gumagawa, gumagawa rito. Electrical tsaka ano, aircon. Ayan o, ang dami nagpapagawa oh. O, di ba?
Konti pa lang po yan. Mamaya puno po yan.
O, konti pa lang yan. Ayan, o nga no, car air conditioning repair. Ayan, o, cleaning. Kompleto. O, saan ka pa? Dito na kayo sa Wizard pumunta. O yan, dito pansit nila, almusal. Sulit, ano, sulit din dahil ano eh, ah, lutong bahay, ika nga. Ang probinsya mo, te?
Nueva Ecija po.
Ah, oh, Ilocana, taga Nueva Ecija. Ah, Ilocana si ate, taga Nueva Ecija.
Hindi po, puro Tagalog po kami, sir.
Ah, purong Tagalog ba yun? Ah, akala ko merong, kasi halo na may mga Ilocano.
Opo. Halo po kami dyan. Opo.
Pag sinabing Nueva Ecija kasi,
Ang, opo. Kapampangan, Tagalog, Ilocano.
ayun, halo.
Nasa gitna po kami.
Ilocano.
Kaya Tagalog.
Ah, okay. Ayan, oh, Mercedes na, ano yan, oh. Yung old model, oh. Laki ng makina, oh. Alright, okay.